Pababa na tayo, guys. Pabauwi na tayo. Uwi na yan. Ayan. Baba muna tayo dito. Pag sa train pala, guys, ito yung nasa likod. Ito yung nasa unahan. Kasi itatap mo lang siya. Ayan, sa likod siya. Sa unahan. So, papunta na tayo dun sa atin. Guys, itatap na natin siya. Pag tinap mo ganyan, makikita mo yung balance kung magkano. Ayan. E-exit na tayo. <coughs> Yun. Exit, exit na. Ito yung station niya. Ayan. O, diba? Exit na tayo dito. Ayan, makikita nyo naman exit. Yan lang.